Nakatakda na ang pagdating ng labi ng tatlong overseas Filipino workers na nasawi sa sunog sa Kuwait, sang-ayon sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Migrant Workers o DMW na pabilisin ang repatriation ng mga biktima. Ayon sa opisyal na pahayag ng Overseas Workers Welfare Administration, sa pagtutulungan ng OWWA, DMW at Department of Foreign Affairs, naisakatuparan ang direktibang ito ng Pangulo. Naitalang tatlo ang nasawi sa 11 OFW na naapektuhan ng masunog ang isang residential building sa Mangaf City sa Kuwait. Anim naman ang nakaligtas at nasa mabuting kalagayan, habang dalawa ang nasa kritikal na kondisyon sa kasalukuyan. Ayon sa DMW Secretary Hans Leo Cacdac, patuloy na nakikipag-ugnayan ng mga ahensya sa mga pamilya ng biktima, lalo na sa dalawa pang kasalukuyang nasa ICU. Sang-ayon pa rin ito sa direktiba ng Pangulo na tutukan ang mga pamilya ng OFW sa mga ganitong panahon at pagkakataon.
With respect to the families, we have communicated with the families, especially of those in ICU and the three families of the deceased. I myself had spoken to some of the family members over the phone and had assured them, standing directive of the president to handhold OFW families through difficult times in a situation such as this.
Tiniyak naman ni Cacdac na nakahain na rin ang kanilang plano sa entitlements at financial assistance na matatanggap ng mga biktima at kanilang mga pamilya mula sa OWWA, sa DMW, sa pamahalaan ng Kuwait at sa kanilang mga employer. Sunod na isasakatuparan ang proseso nito kapag naiuwi na ang mga labi nito na inaasahan ngayong hapon. Nakahanda na rin ang repatriation ng anim na Pilipino na nakaligtas, ngunit binigyan naman ng opsyon ng mga ito na manatili sa Kuwait sa pagnanais na ipagpatuloy ang mga naiwang trabaho roon. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.